Paano nga ba magiging isang mabuting magulang? Paano nga ba? Pero bago yan, kung hindi ka pa subscribe sa channel ni Mama Cherry, huwag kalimutan i-click ang notification bell sa baba para mag-subscribe, para updated tayo sa lahat ng videos ni Mama Cherry. Pagiging magulang. Pagiging magulang, yan ang pinakamasarap na role sa buhay natin. Kaya tayo tinatawag na magulang dahil sa ating mga anak. Masarap ang magiging isang magulang, masarap na mahirap. <laughs> Bakit masarap na mahirap? Kasi unang-una, lalo na pag ang anak natin ay maliliit pa, kailangan talaga ang doble pag-aalaga sa kanila. Kaya habang bata pa sila, turuan natin sila na maging magalang na bata. Magalang na bata at responsible. Maging responsable sila sa sarili nila. Unti-unti natin silang turuan ng mga gawain sa bahay. Turuan natin sila kung na may takot sa Diyos at may respeto sa kapwa, lalo na sa atin na mga magulang nila. Bali, mapagbigay sila na bata. Ano ibig sabihin na mapagbigay? Hindi siya maramot, hindi siya ano. Kasi kung maturuan natin sila habang maliit pa, paano mapagbigay sa kapwa, dala-dala nila yan hanggang paglaki. So, i-guide natin sila habang bata pa. No? Kasi ang bata, makikita nila galing sa atin eh. Kung ano yung ginagawa natin sa kanila, gagawin din nila yun. Susundan din nila ang mga ginagawa natin na bilang mga magulang nila. Kaya tayo mga magulang, lahat ginagawa natin para sa ating mga anak. Kasi yung kapakanan ng anak natin, yun talaga ang ano natin sa kanila. Tayong mga magulang, gagawin natin lahat para sa ating mga anak. Nandoon na yung kailangan nating magtrabaho, kailangan nating gampanan bilang isang magulang kasi mahal natin ang ating mga anak. Ang mga bata kasi, nararamdaman nila yan. Pag nakita nila galing sa atin na kung gaano natin sila inaalagaan. Paano kung ang magulang ay nasa ibang bansa, nagtatrabaho para sa pamilya o para sa mga anak?
Paano ang mga magulang kung ang mga anak ay naiwan dahil sa trabaho sa ibang lugar? Yun ang pinakamahirap sa isang magulang pag nawalay ang ating mga anak sa atin. So bago po tayo magtrabaho sa ibang bansa, kung halimbawa si tatay magtrabaho sa ibang bansa, ang maiwan sa bahay dapat ang nanay. Para si nanay ang mag-aalaga sa kanilang mga anak. Pero kung halimbawa si nanay ang magpunta sa ibang bansa para magtrabaho, siguraduhin natin na si tatay ay aalagaan talaga ang ating mga anak. Kasi iba ang pag-aalaga ng nanay kaysa tatay. Pareho silang mga magulang, pero iba talaga pag ang nanay ang mag-aalaga sa ating mga anak kaysa tatay. Pero kung hindi talaga maiwasan na si nanay ay kailangan magtrabaho sa ibang bansa, si tatay ang maiwan sa mga bata, bago tayo umalis, dapat mag-usap muna tayo. Mag-usap muna ang mag-asawa kung sino man yung maiwan sa mga anak. Kasi pag hindi naalagaan yung mga anak natin, sayang yung hirap natin sa ibang bansa. Kasi yung mga anak natin ang ating buhay. So bago tayo umalis, bago tayo magtrabaho sa ibang bansa, mag-usap muna kayong dalawa na mga magulang. Kaya tayo nagsikap na mga magulang para sa mga anak. Para hindi masayang yung paghirapan o pinaghirapan natin. Dapat bago tayo magtrabaho sa ibang bansa, siguraduhin muna natin ang kapakanan ng ating mga anak na nasa ayos sila o nasa mabuting kamay sila kung sino man ang mag-aalaga sa mga anak. Alam ko mahirap kasi alam ko marami sa ibang bansa ngayon na mga magulang na ang mga anak ay naiwan dito sa Pilipinas dahil kailangan nilang magtrabaho sa ibang bansa dahil sa hirap ng buhay. Sa totoo lang, sayang talaga kung ang ating anak ay maiwan dito sa Pilipinas na walang nag-aalaga, walang maayos na nag-aasikaso. Sayang. Kung halimbawa si tatay ay nasa ibang bansa, si nanay ay nasa Pilipinas, nanay, asikasuhin natin ang ating mga anak dahil sila po yung buhay natin, sila yung regalo natin, regalo sa atin galing sa Panginoon, so alagaan natin sila. Hayaan natin si tatay na magtatrabaho pero tayo na naiwan, asikasuhin natin kasi paglaki ng mga anak natin, nakikita nila kung ano ang ginagawa natin sa kanila, mararamdaman nila at saka nakikita nila. Pero kung hindi man maiwasan na si nanay dapat magtrabaho sa ibang bansa, bago umalis, siguraduhin talaga natin. Kasi diyan mag-uumpisa ang malaking problema. So wag naman sana.
Kung halimbawa si nanay ay magpunta ng ibang bansa at wala si tatay na <laughs> mag-aalaga, siguraduhin muna natin na ang ating mga anak ay maiwan sa ating mga magulang. Kasi iba ang pag-aalaga ng mga magulang natin na sila ang mag-asikaso sa ating mga anak bago tayo umalis. Ang importante ay mayroong mag-aalaga at mag-aasikaso sa mga anak natin. Kahit tayong mga magulang ay wala diyan, nasa malayo man tayo, huwag nating kalimutan na sila'y tawagan pa rin. Hindi ibig sabihin na nasa ibang bansa ka na, may nag-alaga sa anak mo, hindi mo na sila tatawagan. Dapat tawagan pa rin po natin sila parate. Para yung communication ng bawat isa sa'yo na bilang magulang at saka sa mga bata, kahit malayo man kayo sa isa't isa, nandoon pa rin yung communication ng bawat isa sa inyo. Kasi kailangan ng mga anak natin ang mararamdaman nila ang care natin kahit malayo man tayo sa kanila. Bilang magulang, yun ang pinakamasarap na mahirap. Mahirap siya kasi malayo nga tayo sa kanila. Pero masarap sa pakiramdam pag kahit malayo, may communication pa rin ang bawat isa. Nandoon pa rin yung pagmamahal sa ating mga anak. Kasi nga magulang tayo. Para paglaki nila, ramdam pa rin nila yung, kahit malayo, ramdam pa rin nila yung pagmamahal natin sa kanila. Para paglaki nila, andyan pa rin sila sa atin. Hindi sila mapariwara. Dahil kahit malayo, naasikaso pa rin natin sila or natatawagan pa rin natin sila. Iparamdam natin sa kanila na mahal natin sila. Kaya tayo nagpunta sa malayo dahil mahal natin sila, ayaw natin silang mabigyan ng hindi magandang kinabukasan. Ipapaliwanag natin sa kanila kung bakit nasa ibang bansa ang isang magulang. Ipapaliwanag natin, sabihin natin sa kanila ang totoo para ang mga anak natin alam din nila na nandoon pala ang magulang namin sa ibang bansa para magtrabaho para sa kanila. Oh, ayan po. Sana nagustuhan nyo yung ginawa natin ngayon na paano magiging isang mabuting magulang. Nasabi ko, masarap na mahirap. Kung nagustuhan nyo po yung ginawa nating videos ngayon, pakisulat nyo na lang po dyan sa comment section sa baba. Pero kung meron man po kayo hindi nagustuhan sa sinabi ni Mama Cherry, <laughs> sulat nyo na rin po para alam ni Mama Cherry na meron akong nasabing hindi maganda. Kasi wala naman pong perpekto. Yung sa akin, comment ko lang po o tip ko po sa inyo bilang isang magulang. Kasi magulang din si Mama Cherry. Yung sa akin, nag-share po ako kung paano natin alagaan ang ating mga anak bilang isang magulang. So, salamat po sa pagsubaybay sa channel ni Mama Cherry. Kita-kita po tayo sa susunod. Salamat po. Bye-bye!